Kontrapelo agad ang drama nina Jade at Jackson sa una nilang engkwentro sa isa't isa. Pikon siya at mapang-alaska naman ito. Pero habang tumatagal nakikinita nila ang endearing qualities ng bawat isa. Hanggang sa mamalayan na lang nilang kapwa hulog na ang loob nila sa isa't isa. Kaya lang ay maraming ani sa paligid nila na pilit sumisira sa pagmamahalang nabuo sa pagitan nila. Sa bandang huli ay nag-give up si Jade. Hindi siguro talaga sila ni Jackson para sa isa't isa. Pero nakonsensya siya sa sumbat nito. Ipunin mo man ang lahat ng rason kung bakit ayaw mo sa relasyon natin at kahit valid pa ang mga yun, hindi pa rin sapat ang mga yun para tumbasan ang nag-iisang dahilan kung bakit hindi tayo dapat maghiwalay. Mahal natin ang isa't isa. Ipaglaban mo naman ako. Ipaglaban mo naman ang pag-iibigan natin. Ngayon, paano pa siya lalaban kung talo na siya? Dahil balita niya ay sinuko na rin siya ni Jackson. Napapangiti si Jade habang pinatatakbo niya ang kanyang mountain bike. She was pleased and contented with her purchases. Maganda ang panahon. Maganda ang nakikita niya sa kapaligiran. There was definitely nothing that could go wrong on the day like this. May kabigatan ang bike niya dahil nasa basket niyon ang pinakamagandang kulay at design ng wallpaper na binili niya sa Ace Hardware sa mall sa labas ng Friendship Executive Village. Ang sabi ng sales clerk, kadarating lang daw ng mga wallpaper na iyon. Bumili siya ng mga wallpaper na sapat para matakpan ang dingding sa buong living room at sa dalawang silid ng bagong bili niyang bahay. Liliko na siya sa pabulusok na Meadow Street nang biglang sumulpot sa lane niya ang isang pasalubong na black vintage Mustang convertible. Ang tanging naisip niyang gawin para hindi sila magkaroon ng head-on collision ng kotse ay iliko sa kanan ang bike niya. Dahil pababa ang kalsadang iyon ay nahirapan siyang kontrolin ang bike. Umuga ang gulong niyon at mababang gird. Sa isang kisap mata ay naranasan niyang lumipad sa ere kasama ang kanyang bike. Nang bumagsak sila niyon sa kalsada ay nakita niya ang mga nagkikislapang estrella sa katirikan ng araw. Ang kaninang ngiti niya ay napalitan ng hiwi. Bumagsak sa iba't ibang direksyon ang mga pinamili niya. Aray, daing niya. Hindi siya marunong magmura, pero dahil sa nangyari parang gusto niyang matuto. Dahil ang walang pusong driver ng Mustang ay walang anumang nagpatuloy sa mabilis na pagpapatakbo nito ng kotse. Nanghinayang siya. Sa bilis ng mga pangyayari, hindi man lang niya napansin ang itsura ng driver o ang plate number ng kotse. There goes my beautiful day. Kaimbierna. Isang silver gray na pickup truck ang huminto sa gilid ng kanang lane sa tapat niya. Bumaba ang driver niyon at nilapitan siya. "You need help?" Anito. Iniabot nito sa kanya ang kamay nito. Sa tansya niya ay nasa singkwenta na ang edad nito. "Oh yes, thank you." Nagpapasalamat siya at may good Samaritan pa rin sa panahong ito. Inabot niya ang kamay nito at tinulungan siya nitong makatayo. Napadaing na naman siya sa sakit.
Take it easy. Paika-ika siyang naglakad. Maingat siyang inalalayan nito hanggang sa makarating siya sa gilid ng pickup truck. Binuksan nito ang pinto sa backseat at pinasakay siya nito roon. Pagkatapos ay kinuha nito ang bike niya at isinakay sa likod ng pickup truck. Pinulot din nito ang mga rolyo ng wallpapers na ang isa ay nalublob pa sa garden pond sa di kalayuan. Anong nangyari sa iyo, miss? Usisa ng babaeng kasama nito na nakaupo sa passenger seat. Sa tingin niya ay asawa ito ng lalaki. Umiwas po ako sa kotseng kumuha ng lane ko. Wala po akong choice kundi kumanan para hindi niya ako mabangga. Hindi ko na kontrol ang bike ko kaya lumampas ako sa guardrail. Nakuha mo ba ang plate number ng kotseng muntik nang bumangga sa'yo? Tanong ng babae sa kanya. Hindi nga po kasi mabilis ang mga pangyayari. At mabilis din ang takbo ng kotse. Pero natatandaan ko po ang kotseng yun. Bihira naman po ang vintage car dito. Too bad you can't change charge complaint. Baka hindi lang ikaw ang madisgrasya dahil sa mga ganong reckless driver. May kawalang hiyaan din ang may-ari mo. Hindi ka man lang tinulungan, ganyang siya pa lang may kagagawan kaya ka nadisgrasya. Ang mabuti padalhin ka na namin sa clinic para ma-check up ka ng doktor. Anang lalaki. Naku, hindi na po. Hindi naman masama ang pagkakabagsak ko. Mas maganda nang makasiguro. Malapit lang naman dito ang clinic ni Doctor Valdez. Dito lang yun sa loob ng subdivision. Idadaan ka na namin doon. Pero malaking abala po sa inyo. Pwede naman po magpadaan na lang ako sa inyo sa bahay ko. May mga dala pa kasi ako at nasa pick up pa ninyo ang bike ko. From there, pwede nang ako na lang ang pumunta sa clinic. Hayaan mo nang dalhin ka namin sa clinic. Hindi naman kami nagmamadali nitong asawa ko. Wika ng babae. Hindi na siya nakipag-argumento sa mga ito dahil kumikirot na ang kaliwang kamay niya. Mabuti na nga rin masuri siya agad at makatitiyak na walang pinsala sa kanyang mga buto. Nagpakilala ang mga tumulong sa kanya bilang Melchor at Elisa. Hindi raw daw nakatira ang mag-asawa ngunit madalas daw na dumalaw ang mga ito sa anak na nakatira sa subdivision iyon. Malapit lang pala sa bahay niya ang klinika ng sinasabi ng mga ito na doktor. Nasa kabilang kalye lang pala iyon. Nadatnan niya roon ang kapitbahay niyang si Tita Swanee. Ito pa lang ang kilala niya sa Hill Street. Ah, Jade, anong nangyari sa'yo? Tanong sa kanya ni Tita Swanee. Ikinuwento niya rito ang nangyari. Ipinakilala na rin niya ito sa mag-asawang tumulong kan- sa kanya. Si Tita Swanee na ang nagboluntaryong maghatid sa kanya sa bahay pagkatapos siyang matingnan ng doktor. Pati ang bike niya at mga rolyo ng wallpapers ay ipinalagay nito sa boot ng dala nitong kotse. Hindi na nagtagal pa raw ng mag-asawa. Abot-abot ang pasasalamat niya sa mga ito. Sa puso niya, alam niyang nagkaroon agad siya ng instant friend sa mga ito. Ano po ba ang patitingnan niyo, Tita Swanee? Tanong niya sa matandang dalagang kapitbahay niya. Isang batang pamangkin at isang katulong lang ang kasama ito sa bahay. Ang ina ng bata ay nagtatrabaho sa London kaya dito naiwan ang pag-aruga sa bata. Nakakain yata ako ng hipon dun sa handaan sa office kahapon. Allergic pa naman ako sa hipon. Eto panggising ko kanina pulos pantal na ang katawan ko. Ipinakita nito sa kanya ang maliliit na pantal sa mga braso nito.
Medyo natagalan sila sa klinika dahil bukod sa maraming pasyente si Doctor Valdez ay pina-x-ray pa siya nito. Nagkaroon ng fracture ang kalingkingan niya sa kaliwang kamay. Iyon yata ang naitukod niya nang bumagsak siya sa sementadong kalsada. Inirekomenda siya nito sa isang orthopedist. Nagtamo rin siya ng ilang pasa sa hita at binti, gasgas sa mga siko at galos sa katawan. Paano na yan? Tiyak na isesemento ang kalingkingan mo. Sabi sa kanya ni Tita Swanee nang sa wakas ay makalabas na sila sa klinika. Hindi ko pa po alam kung anong gagawin ng orthopedist dito. Pero baka nga po, pasalamat na rin at ako at isang daliri lang nabali sa akin. Ang hirap kaya kung buong kamay o braso ko. Salbahe talaga ang driver ng kotse muntik na bumangga sa'yo. Imagine na abala ka na nagkagastos ka pa sa pagpapadoktor. Kung sino man siya, sana tumirik siya sa gitna ng highway o sabay na maflat ang dalawang gulong niya. Natawa siya sa sinabi nito. Lumabas si Jade sa back porch ng kanyang bahay. Malilim doon kapag anong hapon na. Isa yon sa mga ikinatuwa niya dahil masarap magpahinga roon kapag hapon habang umiinom siya ng paborito niyang green tea. Maganda ang view sa back porch ng bahay na nabili niya. Overlooking iyon ng mahabang creek na dinadaluyan ng malinis na tubig. Ang pangpang ng creek ay mabato ngunit sa mga pagitan niyon ay magagawa pa rin sumingit ng mga damo at ilang wildflowers. Tinatawag na Bachelor's Row ang kahabaan ng kalyeng nasasakop doon dahil mas maliliit ang mga bahay roon. Sadyang idinisenyo yun para sa mga single occupants. Limang taon nang naitatayo ang bahay ayon sa real estate agent na nagbenta sa kanya ng bahay at lote. Kaya lang ay nabiyuda raw ang may-ari niyon at wala nang planong patuloy tumira sa bahay. Lugar na iyon kaya ipinagbili na lamang. Para sa kanya isang magandang pagkakataong naibenta yun sa kanya sa panahong sawa na siyang tumira sa condominium. Naghahanap talaga siya ng isang neighborhood na ligtas at may magandang kapaligiran. Mabuti na lang at siyang nakabili ng bahay at lote. Unang kita pa lang niya sa Friendship Executive Village ay ninais na niyang tumira doon. Hindi gaano malaki ang village. Mataas ang bakod niyon sa kabuuan. Ngunit sa loob niyon, sa halip na bakod ay plant hedges lamang ang naghihiwalay sa bawat bakuran ng magkakapitbahay. Kahit ganun ay ligtas ang lugar. Nagpapatrolya sa gabi ang mga security personnel. Nakarinig siya ng kilos sa gawing kaliwa. Lumingon siya. Nakita niya ang isang lalaki na naglalaro ng dart sa ibaba ng deck ng katapat na bahay. May dartboard na nakapako sa isang posteng kahoy sampung metro mula sa pangpang ng creek. Mahusay mag-dart ang lalaki, perming sentro ang target. Ngunit mas kapansin-pansin ang magandang tindig nito sa taas na hindi kukulangin sa anim na talampakan. Slim ang katawan ng lalaki pero maumbok ang kalamnan sa dibdib at braso. Kahit naka-side view lang ay halatang gwapo ang lalaki. She could see grace in the way he arched his arm. Parang isa man sa mga ibabatong dart pin ng lalaki ay walang sasablay sa target. Inalis niya ang tingin sa lalaki. Baka mapansin pa nito na pinagmamasdan niya ito ng palihim, ma-misinterpret pa siya nito. Ngunit nakabalik na siya sa loob ng kanyang bahay ay naiwan pa rin sa imahinasyon niya ang anyo ng lalaki.
Masarap pala talagang tumira sa lugar na ito. Bukod sa maluwang ang lote, ay may gwapo pang kapitbahay. Napangiti siya sa naisip. Ganon yata talaga ang mga babaeng matagal ng zero ang love life. Nagiging alerto ang mga mata pagdating sa mga gwapo. Maya-maya ay narinig niyang tumunog ang kanyang doorbell. Nang buksan niya ang pinto, ang bulinggit na si Tommy pala ang dumating. May bitbit itong plastic rack at iyon ang ginamit nito upang maabot ang buton ng doorbell. Hi Tommy, bati niya rito. Hi Ate Danda. Anitong lumitaw ang mumunting ngipin nang ngumiti. Hindi nito matuwid ang pagbigkas ng pangalan niya, kaya Ate Ganda ang itinuro dito ni She, ang kawaksi ng mga ito. Ngunit kahit iyon ay hindi pa rin mabigkas ng tuwid ni Tommy kaya naging Ate Danda ang tawag nito sa kanya. What brings you here? Alam ba sa inyo na pumunta ka rito? Sa halip na sumagot ay sumingit ito sa tagiliran niya at tuloy-tuloy na pumasok sa loob ng bahay. Malamang na nakalusot ito sa pagbabantay ni Tita Swanee. Kapag weekend sa ito ang nag-aalaga sa bata habang hinaharap ni Shea ang mga labada. Palibhasa ay mababa at hindi gaanong siksik sa ang plant shed na nakapagitan sa kanilang mga bakuran. Madali para kay Tommy na lumusot doon patungo sa bakuran niya. Isasara na sana niya ang pinto nang mapansin niya ang kotseng nasa driveway ng kapitbahay niya sa kaliwang bakuran. Nanlaki ang mga mata niya. Hindi siya maaaring magkamali. Kahit hindi niya tanda ng plate number ng kotseng muntik nang bumundol sa kanya. Bihira naman ang black vintage Mustang convertible sa lugar nila. Bisita ng kapitbahay niya ang driver ng kotse. Ngunit wala siyang nakitang kasama ng lalaking nagdadart sa likod ng bahay. Ate Danda, look! Napilitan siyang isara ang pinto at tiningnan si Tommy. Nilalaro na nito ang mga pebbles na nakalagay sa earthen vessel ng mga port-port sa side table. Ibinagsak na nito sa sahig ang laruang kalahig na bitbit nito nang dumating. Okay, laruin mo yan, pero pwera subo ha. Sukat sa sinabi niya ay isinubo nito ang pebble na hawak nito. Napatakbo tuloy siya palapit dito at sinikap para iluwa ang bato. Ikaw talaga, piling mo na naman si Darna ka. Halika, dito tayo sa kusina. Bibigyan na lang kita ng hotdog. Kinarga niya ang malikot na bata at inupo ito sa ibabaw ng kitchen chair. Hotdog, hotdog, anito. Paulit-ulit na parang incantation. Ate Danda, may mallows? Tanong nito nang naibigay na niya ang hotdog na nakatuhog sa tinidor. Mabisyo ka. Natatawang biro niya rito. Obviously, hindi nito yun naintindihan dahil nangulit pa rin ito. Wala akong marshmallows. Doon sa inyo malamang meron. Bumaba ito ng silya at patakbong lumabas ng bahay. Bitbit ang tinidor ng hotdog. Nang sundan niya ito ay nakita niyang sinasalubong ito ni Tito Swanee. Nangulimbat na naman pala ng pagkain sa bahay mo ang bulilit na ito. Sabi sa kanya ng babae. Naghahanap nga po ng mallows, eh wala naman ako. Sobrang likot ng isang to, nakalusot na naman sa pagbabantay ko. Dapat talaga makapagpalagay ako ng mas mataas na barrel bolt sa pinto para hindi ito basta nakakalabas.
Maparaan na po talaga ang apo niyo. Ginamit niya yung plastic rake niya para maabot yung doorbell ko. Sinabi mo pa, bukod sa maparaan, sobrang likot pa nito. Maiba ako, tapos ka na bang magkabit ng wallpaper sa bahay mo? Opo, nagawa ko na kahapon, ginabi na nga po ako sa pagkakabit. Sagot niya. Sana nagpatulong ka kay She, wala naman siyang ginawa nung hapon. Tinawag mo sana siya. Okay lang po, nakaya ko naman. Hindi na niya sinabi rito na uminom siya ng matapang na painkillers para hindi niya maramdaman ang makikirot pang pilay at bugbog na inabot niya nung isang araw. Mabuti nagkasya. Paano nga pala yung nalublob sa pan? Hindi naman po nasira. Mabuti na nga lang po at washable yung klase na nabili ko. Salbahe talaga ang muntik nang bumundol sa'yo. Kung alam lang niya ang damage na ginawa niya. Alam nito na may inilagay na protective glove ang orthopedist sa kaliwang kamay niya. Hindi niya maaaring basahin ang kalingkingan niya o igalaw yun sa loob ng tatlong linggo. Tita Swanee, kilala niyo po ba ang kapitbahay sa kaliwa ko? Oo, si Jackson. Bakit mo naitanong? Teka, nagwapuhan ka no? Biglang naging mapanudyo ang ekspresyon nito. Binata pa yun. Pinagalaw niya ang kanyang mga balikat. He's cute, okay. Pero ang gusto kong malaman ay kung sa kanya itong kotseng vintage Mustang convertible. Mustang? Napaisip ito. B M W ang natatandaan kong kotse niya. Teka, wag mong sabihin na yun ang kotseng muntik nang bumangga sa'yo nung isang araw. Iyon na nga po, tita. At nasa driveway ng Jackson na yun ang kotseng yun ngayon. Dumako sila nito sa lugar na matatanaw ang driveway ng kapitbahay niya. Naroon pa ang vintage car. Oo nga ano, pero hindi ko alam kung kay Jackson nga iyon. B M W talagang natatandaan kong minamaneho niya dati. Kung sa kanya rin yan, bakit nasa driveway lang? Kapag kunay sabi nito. Nahinto ang pag-uusap nila nang makita nilang lumabas ng front door si Jackson. Pagkatapos ay sumakay ito sa Mustang. Nanumbalik ang galit na naramdaman niya ng araw na muntik na siyang mabangga ng hudas na driver. Walang paalam na humakbang siya sa plant hedge nina Tito Swanee. Tumawid sa kanyang lawn at humakbang sa kabilang plant hedge patungo sa bakuran ng kapitbahay niya. Jade, sandali, tawag sa kanya ni Tita Swanee. Hindi niya ito pinansin. Tuloy-tuloy siya sa tabi ng driver's side ng Mustang. Nagangat ng mukha ang nagulat na lalaki. What the? Hoy, irresponsible at reckless na driver. Nakikita mo ba to? Iniumang niya sa pagmumukha nito ang kalingkingan niya na may fracture. Ipinakita rin niya ang mga gasgas sa magkabilang siko niya at ang maiitim na pasa sa kanyang hita at binti. Ang mga ito lang naman ang inabot ko sa pag-iwas ko sa iyo nang muntik mo na akong sagasaan sa Middle Street noong Biyernes. Hindi ka man lang nag-slow down kahit nakita mo nang sumimplang ako sa kalsada. Hindi nakaimik ang pobreng kapitbahay niya. Nakanganga lang ito at nakatanga sa kanya na para bang natamaan ito ng U F O sa bonbonan. O ano, hindi ka pa rin makapagsalita? Hindi mo siguro inaasahan na matatandaan ko ang kotse mo na muntik nang makasagasa sa akin, no? Oh, anito? May